Ayan, good morning. Nandito kami ngayon sa ano, ah, Bulungan Fish Port sa Paranaque. Nali, late na nga kami, oh. Mag-alas alas sais, ano na, six fifty na ng umaga.
Starfish.
Na-late kami ng dating. Ayan, ito, andito lahat ng mga sariwang ano, isda na gusto niyong bilhin. Ayan, ito, hipon. Nakabili kami ng isang tangigi. Ito yung tangigi, yung malaki. Ayan. Nakakuha kami ng isa. Ayan, ayun, yun, ayun, ayun. Ay, kuya. Kuya, pwedeng hatiin kasi hindi kasya sa ano. Ayan, nakabili kami ng ano.
Kel, ano rin to?
Ewan ko kung ano isda to.
Ah, yan. Ganyan lang din.
Kuya, anong isda to? Oh, to, maya-maya raw. Maya-maya. Ito, ito mga ano to.
Lapo-lapo.
Lapu-lapu yung ano to. Ayan. Daming tao. Ito naman. Ito, pusit pala to.
Ayun, kanina pa kita hinahanap, mais ka. Magkano? Bentang bente raw eh.
Magkano nabot?
Ito na. Kailangan kasi.
Isuklay mo tong.
Oo, oh, kinuha na tayo.
No? Mm, yan. nine thirty. Ito, nabili namin tong ano, tangigi. Masarap kikilawin to. O, doon tayo, doon tayo banda.
Ito masarap din yan.
Oo, ito malalaking isda rin to.
Ano ba to? Kel, pampano?
Hindi ko nga alam eh.
Pampano ba yan?
Hindi. Ito, pusit oh. Ito, crab. Blue, ito, blue crab. Pusit.
Ito yun.
Ang mura ng mga isda rito. Kailangan pumunta ka magang-maga. Ito pusit ito.
Magkano dito? Pero pinuulo ko lang, hindi niya na pinag-.
Ayan.
Squid. Ito, ito squid. Pusit.
May mura, may mura. Binabargain.
Magkano raw?
two eighty na lang, two eighty.
Ah, two eighty.
Talaga three hundred na yung kailangan.
Oo, oh, three hundred lang. Uh, Pang adobo, pang adobo.
Ah, Telen, pasensya na, Telen. Telen, mauna na ako, Telen. Buwan ako si Nico, ay.
Ito medyo malalaki pusit.
two eighty malaki. three eighty malaki, three eighty.
Ayan.
Ba dito mo?
three eighty. <clears throat> Mahigit tayo, halaga three hundred. three hundred ten, three hundred na lang.
Ayan.
Magkano dito?
two eighty.
Ayan, nakabili kami ng pusit, oh.
Alay.
Ayan na.
Yeah. Yan, three eighty.
Saan tayo? Oo nga, inumaga tayo eh.
Hindi tayo naka-first year eh.
Ah, tama, ah, wala na, tapos na tayo.
Oo, wala na eh. Ano yun? Mga kabayo. Ano yun?
Tinanghali kami ng punta. Ano ito?
Pangin tubig.
Anong isda yan?
Akin na yung tira.
Ano raw?
Orides.
Ah, tawilis. Oo, maganda yun. Ah, urilis ba? Akala ko tawilis. Anong isda? Ha? Magkano?
one fifty.
Ang kilo? Ah, urilis. Ngayon lang ako naka, naka, ano niya, nakarinig yan.
Bawal ba?
Wait lang po ah, kuha lang po ako.
Hindi ko nga alam eh. Ayun, laking ano.
Bumit pa ako no.
Ayun, laking isda oh. Ah.
<laughs> Ah, ang haba, oh. Anong isda yan? Ano yan?
Igat mo, igat.
Ah, igat. Oh, okay.
Picture ka na ng idol mo ah.
Ang haba ng igat, oh.
Ah, mahaba yan.
Oh.
Mahaba yan, kutin yan eh.
Huling tinira niya, nandun, nasa ospital.
Comatose.
Grabe ako.
Ang haba ng ano.
Uy, ikaw bumalik ka pa.
Ito, pwede ito.
Parang gusto mo ng ikat ko ah. How much? Mahaba. Iwan.
Ano?
Muna tayong yelo pala.
Ano, ano, ano?
Yelo. Ha?
Yeah, pero malapit lang naman tayo.
Malapit lang naman tayo ako doon eh.
Ano, tapos na tayo? Ayan, naka, nakabili na kami ng ano, gusto namin bilhin.
Tawag mo na rito.
Ha? O, yan, ayan, tapos na kami mamili. Ay, umaga kami, oh. Dapat kanina pa kami mga alas tres na umaga pumunta rito. Ngayon, umaga kami. Na-late kami ng punta. Oh.